Ka, nga nanaka ka sa imong pagboto ining tema, nga nigamit kag bersikulo nga di man dahil mao. Uyon sa pa, yes or no?
No, dili ko oyon nga nangilad ko. Ay nga naman, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatud-an, dili litra por litra. Unsay giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatud-an.
Objection, moderator! Objection, moderator!
Ay sa
Objection, moderator! Objection, moderator! Objection, moderator!
Ay sa
Objection, moderator! Nganong i-drop na niya ang way apil dinhi? Ayaw i-apil ang ngalan ni Laig dinhi. Kawa man mo, di man si Laig imong kadebate.
Wala Wala.
Ay naon sa man taon sa kadulong.
Wala. Wala pa ko nahuman.
Di ka kapasar lagi.
Ah, moderator, pahilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo. Hilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo. Hilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo.
Ako'y nag-object na. Sa mga
Ga-object pa ko buko na human
Ako'y nag-object na. Sa mga
Ga-object pa ko buko na human dian.
Objection, moderator! Objection, moderator!
Ay sa
Objection, moderator! Ako'y nag-object na. Sa mga
Ga-object pa ko buko na human diri.
Nag-object ko, nag-counter objection ko.
Oh, pula ta mahuman kog object.
Ah, sige, go.
Counter.